Pamangkin ko. Wala na kasi ako father, mother na lang. So mother ko may edad na, nasa bahay ko ngayon.
Na paano naman yung love life mo?
Actually, ang love life ngayon, ang lalaki ko ngayon, parang ano lang, tikim-tikim lang muna. Ayoko muna ng serious relationship. Alam mo kung bakit? Kasi iniisip ko baka mamaya pag nagjowa ako ng dalawa or tatlo, bukas wala na akong puhunan, maubos,
Bakit?
Oo, tama.
di ba?
<laughs>
So feeling ko, habang nagtitinda ako, nagbi-business ako muna, mag-iipon muna ako. Kasi feeling ko, pag marami ka ng pera, mas marami ka pang lalaki, di ba?
Ano pa ba yung dream mo na ma-
Gano'n ka ba ma-in love? All mine to give?
Yes! Diyos ko, oo.
Ay!
ano ba yung dream mo ba na ma-achieve? Na ma, ma mabili?
Alam mo, syempre, ang pangarap naman talaga natin mga tao, uh, umasinso sa buhay, yumaman talaga in the future, makatulong sa family, di ba?
Yes.
Mabili natin yung gusto natin. So, yun lang.
Ay.
Maraming salamat dahil maraming tao nagkaroon ng idea para magnegosyo din ng kagaya ko. Marami akong na-inspire. Ibig sabihin, natulungan ko sila. Go lang, laban lang. Sabi ko nga, pag nag- nangarap kayo sa buhay, umpisahan nyo na kaagad, aksyonan nyo na kaagad, hindi yung pangarap na nakatingin ka lang sa taas. Kasi pag nangarap ka, sinamahan mo yung action ng aksyon, walang imposible maabot mo yung mga pangarap natin, di ba?
Hmm. Correct.
At huwag susuko. For example, nag-business ka, hindi naman lahat ng nagbi-business nagbo-boom agad eh. Huwag ka lang sumuko kung pangarap mo talaga na mag-business na makaahon ka, pag nadapa ka, bangon ulit, lalo pang galingan. So kasi ganun ang ginawa ko eh, dahil nung nag-business ako, di naman ganun kaagad para makilala ako at nag-boom kaagad ako. Maraming business din na nagsara ako, kaya lang hindi talaga ako sumusuko. So sana ganun din
Correct.
Gaano katagal ka na dun sa paresan mo?
kayo. Ang paresan ko kasi nag-start ako during pandemic.
Ah.
Ngayon lang ako nakilala last year.